Yung ginagamit kong racing mix, training pa lang hanggang karera ito. Hindi ako nagbabago. Nagdadagdag lang ako ng mani. Tapos hemp seeds pag nasa 200 pataas na, nagdadagdag na ako ng hemp seed. Dahil iba pa rin yung may sustansya yung kinakain ng ibon. Ito. Ito dinadagdag ko. Tapos ito. Na hindi ako nagpapakain ng buo na munggo. Gusto ko yung crack para madali matunaw. Papasok agad sa ibon. Ito, puro ito. Soft sila. Madali tunawin lahat ng patuka ko. Kasi karera na yan, dapat hindi na i-stress para sa akin. Kanya-kanya naman po tayo mga bossing. Yung nagtatanong ng patuka, ito po ang timpla ko. Puro small seeds. Tapos yung corn crack, walang hole. Tapos haluan ng mani, tapos hemp seed. Yun lang. Hindi na ako yung maraming timpla-timpla, wala. Ito lang. Maraming maraming salamat mga busing.
Mga panglaban natin ng South mga boss. Tapos may dalawa pa dito pang NDR, pang BBC. Para sa Aparri. Bali ito, kakatapos nila mag force fly. Papatuka tayo. Ganito lang tayo pag naghahanda. Sama-sama muna dito. Tapos pag hapon, doon na sa kanya-kanyang kwarto nila doon. May mga kwarto mga yan. Ito naman yung mga bagong pang south, pang summer. Ito. Medyo maingay dahil nililinisan yung mga natumba dahil sa bagyong Uwan. Ito yung nagtatanong yung patuka. Ito yung gamit kong patuka. Bali, 1 kilong safflower tapos 5 kilong flyer mix. Kahit anong flyer mix kung anong gusto nyo. Tapos ganito lang. Bali ito, umuran umaraw, pinapaikot ko sila para gumanda yung balahibo. Ito makikinis. Ito yung grizzle, mojito ng kwan, Tuguegarao. Ito yung pip overall natin sa NLFC. Maganda ng mga balahibo nila.
Tapos ito yung ipapainom ko ngayon, 4 in 1. Bali, nagpla-flushing na ako habang training pa lang. Nagbibigay na ako ng 4 in 1 para hindi sila tamaan ng sakit. Lalo na pag niloading na sa truck. Itong mga to nakaloading na rin, tapos naka-self training na rin. Ito, kwan dito. Yung iba dito palaro, hindi ko ibon. Yung nabuo. Bali, lahi ng kumpare ko si Pare Wilmar, tapos to kay Pare Sunny. Ito yung Red Devil na galing ng tos. First toss nito sa Kapas dahil ito nabili na. Tapos nagbago yung isip ni Busing. Iba yung kinuha, yung kapatid. Kala namin babae, lalaki pala. Tinuturuan ko na silang maging maamo. Ito, makikinis. Sana palarin. Ito, black checkered, anak ni Guhan. Ito, babae. Ito naman, anak ni Angel, itong blue bar na to, nakakross kay Kwan. Paul George, tapos yun, Paul George din yun. Halos lahat to, crack pit ito, tapos Vandenbroek. Tapos itong mga itim, Stitch. Ito kay Sir Garrick. Bali, binunutan ko na yung pangsyam na pakpak dahil mapuputukan sa training. Young bird siya ng PPC. Ito lang, pagpapakain ko, kunti-kunti. Para ako yung masunod. Tapos ito, 3 days na 4 in 1. Bali, dyan ko tinitimpla para hindi maksaya dahil mahal to. 3 days na flushing. Nga pala, ang pagpapakain ko, hindi ako nagpapakain ng whole corn. Tinatanggal ko yung whole corn tapos yung malalaki. Dahil ayaw ko ng malalaking buto. Puro sinanay ko sa maliliit yung ibon. Maliliit na buto. Puro crack corn. Sa 5 kilong patuka, 1 kilong mais na crack.
Ito paghapon na wala pa naman training, wala kami sa training, full pack. Kakain sila ng kwan marami. Tapos mag-iikot sila bukas alas 7. Cosplay na naman. Ito yung winner ko ng Inilipsi. Ito, si... Halika dito. Halika, halika, halika. Si Badyaw, ito. Ito yung nawala sa akin ng isang buwan tapos bumalik. Pagbalik niya, kinarira ko kaagad. Nung tumubo yung buntot tapos pakpak. Bale, pumarti pa yan ng 10,000 yan sa Inilipsi. Ito, nanalo pa. Clock siya ng Aparri, clock ng Santa Ana. Tapos clock sa Inilipsi, Tuguegarao clock, tapos Santa Ana. Yun. Ito naman yung anak ni Angel, tapos Lance. Ito yung bumalik sa akin. Yan, kinarira ko yan sa Alpha. Ito, kinarira ko to sa Alpha. Bali, Saragay ito na wala. Bumalik, wala nang rings. Breeder na yan. Ito. Ito lang mga boss, yung pagpapakain ko, yung mga nagtatanong kung anong timpla. Ito, wala naman sekreto-sekreto dito. Ito, walang rings. Ang gandang ibon. Matino to, matino. Teka na. Teka na. Teka na, pasok. Kabila, bilis. Ito yung kalagayan din namin ngayon dito, wasak. Dahil sa bagyong Uwan, yung palatandaan na wala na. So hanggang doon lang mga boss.
Ito din yung mga yaga kong inakay, pinatapos ko muna yung bagyo. Tapos na rin sila ng mga vaccine, tapos na-flushing na sila na para sa sipon, tapos salmonella. Yung dalawa dito pupunta ng Valenzuela kay Busing. Ganda din. Awa ng Diyos, gaganda. Tapos hindi natamaan ng bagyo. Yung ipot nila hindi ko pa kinudkod, pero grabe, titigas. Ito panglaban ng South. Panglaban ng South to, tapos yung palaban ng Batanes. Sana walang pumitik. Ito naman yung mga breeder na nakasalang sa akin. Ito may anak na, nakapa-sitter. Bali, second clutch na. Ito naman, pinagbalikan ko si Angel tapos si Paul George. Ito, Red Devil tapos Garuda. Ganda nila. Ito si Lance. Ito, Crack 52, cross Taiwan. Yun, Crack 52, tapos Vandenbroek. Crack 52, tapos yung Taiwan na producer. Ito, Crack 52, Justin, cross Stitch. Yan, Stitch cross Crack 52. Yung bumalik na wala nang rings, anak ng champion to ng North, tapos champion ng South. Ito si Alpha 228. Nawala to sa Ragay. Ang bait nito na ibon.